Ngayon po, kayo po ay nakakakilos. Pagkatapos ng inyong pidos, uuwi kayo ng inyong bahay, makakapanood kayo ng sine, makakalakwatsa, mapuntahan yung mga kamag-anak niyo, mga kaibigan, makakapag-dismiss pa kayo, di ba? Pero po, pagdating po nyo ng Saudi Arabia for the next 24 months or more, apat na sulok lang po ng bahay ng amo ninyo ang inyong makikita. So, ang tanong po natin, handa na ba kayo doon? Hindi kayo lalabas ng bahay, kayo po ay nandoon lang magtatrabaho araw-araw, kasama niyo si Madam, si Baba, at ang mga anak nila, or sometimes may mga ibang kasambahay din na ibang lahi or kapwa nating Pilipino. Handa na po ba kayo ron? So ready na kayo na hindi lalabas ng bahay? Maraming mawawala. Kung halimbawa ikaw, hindi ka magpupunta ng mga disco-disco, hindi mo na maranasan yun. Ready ka ba doon? Ready daw siya, tahimik siya. Ilang taon ka na, Iha? Hindi ko na ba yung edad niya, 24 eh. Ilan po ba ang taon yung mga iba't edad 23 hanggang 30? Marami, oy, marami-rami rin. Mm-hmm. Kayo po ba, eh, alam na ng mga nanay niyo na pupunta kayo ng Saudi, ha? Sige. Okay. Alam niyo po, tatlo po sa pinakamaraming problema ang nararanasan ng ating mga kababayan kung bakit sila hindi nagtatagumpay sa kanilang trabaho bilang kasambahay sa Saudi Arabia. Ano po ba yung pinakaunang-una sa pagkakaalam niyo kung bakit po hindi nagtatagumpay ang OFW? Ano po? Homesick? Ano talaga, ha? Ano? Ano talaga? Oo. Hindi pa man din, namimiss niyo na yung mister ninyo. Ay, talaga. So, homesick. Yan. Oo. Alam ko naman, hindi yung anak ang iniisip ninyo eh. Yung pinanggalingan ng anak eh. <laughs> Joke lang ha. So, yun po, homesick po. Alam niyo po, maraming klase po ng homesick. Yan po ang pinakamarami sa mga problema na i-encounter namin sa mga OFW, lalo na nagtatrabaho sa bahay. Pangungulila. Homesick. Maraming klase po ng homesick. Alam niyo po ba kung ano yung una? Yung pangungulila sa mga mahal sa buhay. Sino po ba yung merong mga anak dito ng sanggol? Nako, hanggang mga 2 taon. Yan. Ikaw ate, ilang buwan yung anak mo?
Magti-3 years po.
3 years. So sa loob ng 3 taon na yun, eh, talagang malapit ka sa kanya.
Minsan.
Minsan nandoon sa nanay. Handa ka na bang hindi mo siya makita na matagal-tagal? Sigurado ka? Hindi ka iiyak? No, ngayon pala, parang namumula na yung mata mo eh. Sigurado ka ha? Pagdating mo doon, titingnan mo na yung picture niya, harap ka sa pader. Oh, naiiyak na. Marami sa'yo, ma-homesick eh. Eh, sino ba may sanggol dyan? Ikaw, ilang buwan po?
6 months.
6 months. Ilang taon ka na ate?
27.
27. Araw-araw kasama mo? Nasaan siya?
Dun sa Iloilo.
Nasa Iloilo. Pero andito ka ngayon dahil nag-apply ka. Ready ka na bang hindi mo siya makita ng ganong katagal?
Ready po.
Oo, yung si ate napaiyak na eh. Sigurado ka ha? Pag-isipan ninyo po yan. Handa na ba kayong iwanan ang inyong mga mahal sa buhay? Nanay, tatay, anak, di bali na Mr. o Mrs. Pero handa po kayo ha? Hindi ko po sasagot na, hindi ko po hingin sagot nyo. Iiwan ko po sa inyo tanong yan. Handa na po ba kayong iwanan pansamantala ang inyong mga mahal sa buhay?
Yes, sir.
Handa na ha? Okay. So, isa yan sa pinakamabigat. Marami po akong mga kaibigan, mga kakilala o yung mga humingi ng tulong sa amin na siya ay homesick dahil sa pangungulila. Kaya, kaya nyo ba maiwan ang inyong mga anak?
Kaya.
<laughs> Yang kakayanin na yan ang isa sa pinakamasakit na salita na narinig ko, to be honest. Kasi marami pong nasira dyan sa kakayanin. Sa dami po nang humingi ng tulong sa akin, alam po, sa aking fan page, tumatanggap po ako ng 500 messages a week. Puro problema. Puro karamihan, mga homesick from one month, one day to 1 year. Minsan 1 year and 1 year and 7 months yung pinakahuli ngayon nakita ko.